Yan, what's up mga idol? Good evening sa inyong lahat. Welcome back to YouTube channel. Si JIMZ TV PH mga idol. Kaya ngayon mga idol, gawa natin ng reaction video yung kay Kuya Oliver, no mga idol? Ngayon, si Kuya Oliver, di ba? Ito mga idol, part 2 na to, part 2. Si Kuya Oliver mga idol, pinunta nila ni Daddy Frankie at saka yung kapatid ni Kuya Oliver.
Lumalapit, pasensya na po kayo ha, sobrang pagod puyat na. Kaya yung pagsasalita ko, nabubulol na ako talaga. Pero hindi na pwedeng pahiyain eh. Sa totoo lang eh. Di ba? Mga kababayan.
Ngayon mga idol, medyo matagalan pa si Kuya Oliver sa hospital, no mga idol, kasi mayroon pa siyang sakit, no, na ayusin, pati yung pangiisip niya. Alam niyo mga idol, kasi itong tao kasi pag nasiraan talaga ng bait, matagal talaga yan gumaling. Kasi nga, dahil nga sa ating isipan ay nawala na sa ayos, no? Sa tagal pa namang nakulong eh, mga 20 years. Oo, 20 years. Pero ngayon mga idol, ipakita ko sa inyo nga mayroon pa siyang bakit na hindi pa siya makalabas kasi may dahilan.
So ate, anong nangyari? Anong balita kay Kuya Oliver?
Sabi po ng doktor, meron daw po gagawin isang test po sa kanya.
Ate, pwedeng patanggal yung face mask kasi hindi naririnig maigi. Ayan. Hindi na ako kuha sa mic. Okay. Anong sabi ng doktor?
Sabi po ng doktor, mayroon po siyang aniba sa almoranas. Ngayon po, may gagawin pa pong test sa kanya, iba pong test, para titignan kung mayroon pa po siyang ibang infection. Pero pinapainom po siya ng mga gamot ngayon kasi po nagtatay po siya, nagdudugo daw po yung tae niya.
Nagdudugo yung?
Tae po niya.
May dugo ang tae niya. Ano pang sabi ng mga doktor bukod doon?
Yung pong isang doktor na sa pag-iisip, hindi pa po siya okay. Medyo nagtaas po siya ng gamot daw po niya.
Oh, hindi mo naman agad-agad talaga yan kasi wala pa nga isang buwan eh, di ba? May isang buwan na ba dito? Wala pang isang buwan. Unti-unti talaga yan. So, ano yung mga reason bakit pinapunta nila tayo rito? Bakit kailangan kausapin ka?
Yun nga po, yung iba, isang test na gagawin po sa kanya. Kailangan po ng permiso ng mga kapatid.
Ah, so pumirma ka doon.
Opo.
Ano sabi mo doon?
Sige po, eh, kung ano po yung nakakabuti sa kanya.
Yun po ang gawin niyo pa po.
Okay. So,
Kaya ngayon mga idol, ito yung masasabi ko sa inyo na dapat ayusin sa katawan ni Kuya Oliver kasi may ano pa daw siya, may sakit pa. Amiba na sakit ni Oliver, no? Ito yung sakit na ano, nakakaawa, no? Kung pareho kayo ng dugo, sigurado magkaroon ka nito, aniba. At saka ano mga idol, nagka-infeksyon yung kanyang almoranas, no? Almoranas ni Kuya Oliver. Pero gumaling naman to mga idol pag nagamot, no? Tapos yun lang ang masabi ko sa inyo mga idol na masasabi ko sa inyo na si Kuya Oliver medyo magtagal talaga doon sa bahay pagamutan kasi si Kuya Oliver marami pang asikasuhin, no? Kaya pasensya na kayo mga idol kasi maraming nagtatanong sa akin dito sa comment sa aking mga video kung kumusta na daw si Kuya Oliver. Eh, ito na. Masagot ko na yung ano nyo, mga comment nyo sa mga video ko mga idol na nagtatanong kayo kung kumusta na si Kuya Oliver, gumaling na ba? Sa ngayon mga idol, napa siya talaga sa ano, bahay paggamutan. Kailangan niya na huwag pagutuman, babalik at babalik yan. Pakainin mo lang ng pakainin, 'di ba dati sa 1 week, kumakain lang daw si Kuya Oliver ng wala sa ayos. Kaya hindi na natin anuhin, hindi na natin sabihin kung ilang bisis, pero hindi, wala sa ayos, wala sa tamang oras, no? Pero sa ngayon mga idol, nagawa niya na yung araw-araw. Araw-araw makakain siya ng tatlong beses, no? Kaya ang masasabi ko lang sa inyo mga idol, wag na lang nating husgahan yung kapatid, mga kapatid ni Kuya Oliver kasi pare-pareho lang din natin na mahirap lang din ang mga kapatid. Oo, sabihin ko sa inyo, mayroong mga sariling palayan, pero paano naman yung palayan na yan kung hindi yan galawin, kung hindi rin trabahuin, no? Kaya awa ng Diyos, yung kapatid ni Daddy Frankie, binigyan rin ng yung hinihingi para sa kanyang anak na cellphone, ayun, nabigyan na. Kaya sana mga idol, wag nating husgahan yung mga kamag-anak ni Kuya Oliver kasi Walang gusto na mga mangyari ito. Kaso lang si Kuya Oliver talagang siya mismo ang nasiraan ng bait. Kaya dapat lang talaga siyang ikulong kasi nananakit nga daw. O, siyempre kawawa naman yung mga matitino na masaktan, no? Kaya ito na mga idol, ito na yung sagot sa tanong nyo kung si Kuya Oliver ay kumusta na, gumaling na ba? Ito lang yung masasabi ko sa inyo mga idol na nandun pa rin si Kuya Oliver sa bahay pagamutan, no mga idol? Kaya para mapanood nyo yung video ni Daddy Frankie at makita nyo si Kuya Oliver, no? Punta na lang kayo doon sa kanyang YouTube channel ni Daddy Frankie, mga idol, para update din kayo sa mga ginagawang video ni Daddy Frankie, no mga idol. Kaya maraming maraming salamat mga idol. Sana hindi kayo magsawa sumuporta sa aking channel, JIMZ TV PH. Ito ang naglingkod sa inyo. Sana hanggang dulo tayo na wag kayong magsawa sumuporta sa aking channel at sa aking mga video. Kahit ano lang muna tayo ngayon, reaction video lang muna tayo mga idol kasi wala tayong rides, no? Kaya dito lang muna tayo. Eh, wala namang masama dito mga idol. Basta ang importante lang na tama yung mga sinasabi natin dito, hindi tayo nagpalabas ng mga scripted at saka hindi tayo nagpapalabas ng mga kwento na hindi pa ginagawa ni Daddy Frankie, no mga idol. Kaya maraming maraming salamat mga idol. Shout out sa iyo kung napanood mo ang aking video mga idol. Shout out sa iyo mga idol. Kaya maraming maraming salamat idol. Sana nasa mabuti kayong kalagayan. Kaya let's go na kayo mga idol.